Suot-suot ang kanilang tradisyonal na kasuotan. Nakilahok sa iba't ibang katutubong laro ang mga estudyante ng isang kolehiyo sa Mountain Province. Tara't makisaya sa mga laro ng ating lahi. Time out muna sa gadget sa schoolwork ang mga estudyanteng ito mula Bontoc Mountain Province para maglaro ng mga katutubong laro ng Cordillera.
Iba yung first-hand experience na nakikita mo yung culture mismo.
Bahagi ito ng intramural sa Mountain Province State Polytechnic College.
Some of these games have evolved into a way of life for indigenous people. Using their indigenous attire is necessary to add meaning, of course, and culturally significant aspect to the games.
Ilan sa traditional games na kanilang nilaro ang sangkor o bunong braso, bangunan o leg wrestling, guyudan o tug of war, at kadang-kadang kung saan sumali si Martha.
Maganda rin na ibalik natin yung traditional. Kailangan natin itong pahalagahan.
Kuya Kim, gaano kaimportante sa mga Igorot na laruin pa rin hanggang ngayon ang mga katutubong laro? Kuya Kim, ano na?
Ang mga katutubong laro, kahit may mga smartphone na at mga computer, ay isang dahilan para mapreserba ng mga taga-Cordillera ang kanilang kultura.
These games were originally created to pass our heritage to younger generations. They play a vital role in showcasing our rich cultural identity and our pride as Igorots.
Ang mga katutubong laro ay mga highlight tuwing pista ng Cordillera. Ang mga larong ito kadalasang walang age limit. Pwede ring sumali mapalalaki man o babae.
Both men and women participate in these traditional games. The extent of male or female involvement can depend on specific customs, roles, and traditions within each community.
Kaya sa pag-viral ng kanyang mga TikTok videos, ang hangad ni Somerson,
They will be informed, buhay na buhay pa rin ang kulturang Igorot.